Sa ika-100 episode ng Ganda Mo Pangasinan, isang kwento ng paglalakbay ang nabubuo, hindi lang mula baybayin hanggang bundok, kundi mula puso hanggang alaala.
Marami nagpapapicture sa'yo? Oo. <laughs> Okay, sige, kain ka na nga.
Samahan niyo akong lakbayin ang ganda ng Balaki Island.
Perfect scenery that will humble you and make you appreciate the simplicity of life.
Parang gutom na gutom po siya. <laughs>
Ulanan Beach is undeniably a tempting stop for distressing, a more intimate spot which is ideal for bonding with your loved ones. Make sure to never miss out in this one-of-a-kind place in Bani.
Iba-iba man ang naging mukha at boses ng palabas, iisa ang sinasalamin. Ang diwa ng lalawigang mayaman sa sining, sipag at damdamin.
With its fascinating culture and strong sense of community, you'll realize this is the best place to be.
Seas and rivers, mountains and hills, all this magnificence come to mind when thinking of traveling.
There's power in its femininity, strength in its humility, and values in its story.
Maliban sa alamat na ito, ay isang kasaysayan ang bumuo sa patuloy na pag-unlad ng munisipyo na tunay namang maipagmamalaki ng mga taga rito.
Tradisyon at kasaysayan. Ilan lamang ito sa maipagmamalaki ng itinuturing na pinakamaliit na bayan ng Pangasinan.
Hundreds of miracles are attributed to the saint whose name inspired the beautiful municipality up the north of Pangasinan.
Aside from the tasty pakwan at talents of the Banians, tuwing kanilang kapistahan, thrill at excitement din ang mararanasan.
Para saksihan ang kasiyahan, pagkakaisa at pagsasama-sama at pagpapalakas pa ng pananampalataya ng mga taga-Mabini.
Kaunlarang hanggang ngayon ay tinatamasa dahil sa mga sakripisyong inalay ng sama-sama.
Tara't samahan niyo akong pasyalan at mamangha sa kasaysayan, kwento ng pag-asa at ganda ng bayan ng Basista.
Para tuklasin ang kasaysayan at mga maipagmamalaki ng bayan ng Calasiao.
Pangtuklasin ang mga kwento at maipagmamalaking progreso.
This town, no matter how you call it, is a place you wish will live forever. As we say here, Agbiag Burgos!
Join me as we discover the only town in the province named after a hero.
Pag sinabing Manaoag, ang una nating maiisip ay ang simbahan. Pero hindi lang yan ang pwede nating gawin at ma-experience. Foods, products, and stories, makikilala natin yan.
Natuklasin pa ang ganda at yaman na maipagmamalaki ng bayan ng Mapandan.
Sual, with its people, culture, and heritage, is truly a place worthy to be discovered.
Unang nabuo bilang bayan ang Tayug sa probinsya ng Nueva Ecija way back 1817 bago pa man ito naging parte ng Pangasinan.
Loud and proud na sabihin, ganda mo San Jacinto, ganda mo Pangasinan!
With this food tripping experience sa Pangasinan, mapapatunayan na Christmas is not only a season of giving, but also a season of eating.
True to its name, healing is this town's magic. In vagueness, clarity. In agony, comfort.
In every searching soul, a home where they belong.
This is Pangasinan, land of blessings, sea of stories. Dito, ang kultura ay sumasabay sa alon at ang puso ng lalawigan ay laging handang magbigay, tumanggap, at magmahal.
Ang ganda ng Pangasinan ay hindi lamang sa tanawin. Makikita ito sa ngiti ng mga taga-baryo, sa tapik ng palad, sa sabay-sabay na kainan, sa tahimik na tulong at sa bukas palad na pagtanggap. Naging bahagi na natin ang Ganda Mo Pangasinan, isang salamin kung sino, ano at gaano kayaman ang pagkakakilanlan ng lalawigan. At habang umiikot ang mundo, patuloy rin ang daloy ng inspirasyon. Marami pa ang gustong ipakita, marinig at maipagmalaki. Dahil ang kwento ng Pangasinan ay hindi pa tapos.
Sa bawat kwento may pinanggalingan at sa bawat pagtatapos may bagong simula. Ang Ganda Mo Pangasinan ay patuloy na maglalakbay bilang tagapagsalaysay ng lalawigang hindi nauubusan ng ganda.